Maayong buntag, no. Karon atong gibisita atong tanom nga sweet corn. 62 days na sila karon. Iadto ta diri kay nabalaka ta sa pangitabo gagahapong adlaw. So naa ta sa mga duol sa alas 5 na. So kuan man gud, perting ngita sa panahon gahapon, kusog po kayo hangin. So niadto ta diri para atong kumustahon ang atong area kung naa bay mga na-damage sa maong pag-ulan gahapon ug sa hangin. So far, wa man pud ko'y nakitang natumba. So naa pa man pud ta sa mao pa may pagsulod nato, so subayan nato dito unahan sa tumoy-tumoy dito. May kahoy dito. Moadto ta dito unya taod-taod dito ta padulong para makita nato ang assessment kung naa bay kuan na damage sa atong tanom nga mais. By next week ni harvestable na ni. So at the same time, i-monitor po nato ning atong tanom kay ingani nga mga stage sa tanom, almost a week na lang, sobra na semana na lang kapin ni kulang, harvestable na ni. So by next Friday harvest naman ni siya. So atong monitoron ang mga buhok-buhok dinhi oh, kay kasagaran man gud gina-atake ni siya sa ano, earworm. So bantayan nato nga way mga earworm nga makapasok. Kung naa man galing sama ini, namatay siya oh. Namatay ni, patay ni nga ulod ni. Kani siya, isa ni siya ka klase nga ulod nga gitawag og earworm. So delikado man gud ni og makasulod dinhi kay di man ni paliton sa buyer.
So tanaw na to kung minus ba ang atake sa mga earworm, kay og wala kaayo'y atake, so posible nga di na ta mo spray. Pero ug natay makita karon taod-taod, sigurado ko nga ka-spray kita pinalay ba ni ugma pohon. So sama sa atong gibuhat tong niaging cropping nga nag spray pa ta og kuan pang earworm sa edad nga 63 days. So makita na ninyo ang video itong i-upload nako nasa mga previous video. Tanawa lang ninyo para makita po ninyo ang atong mga pamaagi sa pag atiman sa atong tanom nga mais, labi na ni sweet corn. So far wa man pud tayo nakita nga or murasunan murag na isa ka tumba oh. Tanaw na to kung ngano ni. Wala na ni siya. Wala ni natumba kay gamay man pud ni nga klase sa punuan. So katong pirmero nga mga kusog nga hangin, inyong nakita kining punuan na. Nibawog ang punuan oh. Muna siya resulta sa hangin. So nakabunga man tuod siya pero medyo gamay. So hopefully maundan-undan pa siya kay na pa man siya ay kapin semana bago na to i-harvest. So na yung mga ulahi oh. So gamay, so di na na siya kaapas. So di malikayan sa patong pagtanom og mais kini ngani nga mga senaryo no. Kini naay mga gagmatoy, ay mga maulahi gyud siya. Bisan tuod nga gidungan nato sila og tanom, parehas ang mga application, equal sila sa abono, sa pulyar. So naa lang gud gihapoy mga maulahi. Posible ang hinungdan ana maong ulahi siya nakatubo sama ana. Posible nga pagtanom medyo lawom siya gamay, munang dugay siya naka salta. So na biyaan siya sa iyang katapad oh. Muna isa ka rason kung ngano na ay mga dili parehas nga kadagko sa pagtubo. Mao gina ang akong nakita hinungdan na ay mga ulahi nga makaturok.
Dining dapita medyo no sagbuton gamay. Pero dito pikas nga linya mo to'y sagbot-sagbot yun ako kay pikas black. Tanawa ninyo. Diya nga black oh. Medyo sagbuton. O kahinumduman pod katong niaging cropping og nasubaybayan ninyo atong mga video. Dinhi po to dapita atong gikuha na nga atong tanom nga mais, no, sa edad nga 61 days gi-harvest nag una-una. So hopefully wa ta makita karon nga mga susama sa atong na experience tong naging cropping nga gikuhaan kita og mga bunga sa sayo nga edad. Wala may problema sa ato nga kuan makuhaan ang atong tanom basta sakto lang sa edad o for kuan lang kaon, good for kaon-kaon lang ba na dili na pud himo commercial kay naman goy maldito diri sa among lugar nga kuan, noted ni siya nga gauna-una siya mga pangharvest sa mga tanom dinhi sa palibot niya, gina market niya, ginahimo niya source of income. So hopefully di na to mausab, no, kay ato na to siyang gi kuan tong niagi, ato to siyang gi istorya bahin sa atong tanom nga dili lang kita ma kuano niya, taluhon niya. So dinhi medyo kuan diri, no, ulahi jutay kay grabe sagbutan ni dinhi dapita. Tong naging semana grabe na akong kamang-kamang dinhi. Inyo nakita ka ng mga sagbuta oh. Kana bago nga presko pa na ang mga sagbot oh. Kay gikan na atong gi lampisahan. So kana lang atong update karon. Update ta mo sa by next week na puhon sa harvest na niya kay so far wa man tay nakita nga medyo nadihado ta sa kuano sa panahon kahapon tungod sa kusog nga hangin ug ulan. Medyo mabasa lang ang yuta pero okay man ang barog sa atong mga tanom nga mais. Nanindog man pod, wa may nangatumba. So kana lang, daghang salamat sa pagtanaw ug mayong buntag sa atong tanan.